Tingnan ninyo itong avocado. O, isang peraso lang yan, maliit. 162 ang isang peraso. Sa peso, nasa 289. Kita nyo, isang perasong avocado, gaano kamahal. Maliit lang yan. Tapos na overripe pa kasi 4 days na sa akin. Kanina ko lang napansin na overripe na. Grabe. Sobrang kamahal. Manghihinayang ka. Bigay lang to sa akin eh. Oh, ayan oh. Overripe na yung ano, loob, yung kalahati. Tapos yan, ang laki ng buto. Yung buto na yan, maganda yan. Ibabad nyo sa langis. Tapos, yun ang magandang panghilot sa mga sakit-sakit ng katawan o kaya sa alcohol para makasakati-kati. Maganda yan yung ano. Napanood ko yan sa isang nagbablog. Ngayon ay ginawa ko noon. Aba, okay nga, maganda nga. Ayoko nung sobrang ano, yung sobrang overripe na kaya hindi ko yun isasama. Hinog na hinog na siya, sayang. Maganda kasi sa avocado, yung medyo ano, makunat. Yung hindi siya talagang malambot na malambot. Tapos ano pa siya, oh, maugat. Kasi may mga avocado kami nung una, nung mga bata pa kami. Maligat, makunat siya. Ito kasi ang pangit, malambo, maugat pa siya. Madami siyang ano, ewan ko kung saan galing avocado yan. Ang mahal na avocado dito sa Taiwan. Tapos, lalagyan ko ng, yan, apple milk. Wala nang asukal yan. Diretso na yan. Tapos, ano, yan ang maganda. Tapos, i-mix natin siya. Nalamig na yan. Nabali, nilagay ko na yan sa, ano, sa freezer. Kaya, ano na siya, medyo tumitigas na kaya napakalamig. Masarap. Ayan, apple milk. May lasa na siya eh, medyo matamis-tamis. Tapos isama mo sa avocado, kaya malinamnam. Malinamnam ang lasa, masarap. Tapos lagyan mo pa ng maraming ice. Nako, perfect yan. Sa lalo na kapag mainit ang panahon. Ayan guys, yan lang ang ginagawa ko kasi binigyan lang ako ng avocado. So ganyan, hindi ko na nilalagyan ng asukal. Wala naman pati akong gatas na powder o liquid, yung condense. Kaya yan lang yung binili ko. Para diretso na.